Malabo lang talaga siguro ngayon. Nakakatakot, nakakapagod. Paulit-ulit mong pinupwersa ang sarili mong gawin ang isang bagay na hindi ka sigurado kung talagang para sa'yo. Pinipilit mong mahalin ang mga gawaing hindi mo alam kung may halaga ba sa mundo. Nakaipit ka pa rin sa lugar na matagal mo nang gustong takasan at kung ika'y pakakawalan naman, hindi mo rin alam kung mayroon ka bang kakapuntahan. Marami din sigurong tulad mo at tulad ko na naguguluhan pa sa buhay. Hindi pa konkreto ang mga plano, nakahinto lang at hindi makatakbo. Nagpupuyat kahit hindi sigurado sa hinaharap. Nagpapakahirap kahit parang imposible ang pangarap. Marami siguro tayong ganito. Gustong makarating sa tamang destinasyon, pero duwag namang magdesisyon. Oo, malabo pa rin ang gusto natin hanggang ngayon, pero masipag at may tiyaga tayo, kaya't lilinaw din yon.